Para pala sa mga nagtatanong kung paano daw magpadala ng pera galing Pakistan papuntang Pinas. Ah, sa pagkakaalam ko po, ah, pagka po magpapadala ang isang Pakistani sa Pinas ay hindi po pwede. Sa pagkakaalam ko, ang pwede lang ay relatives o kaya naman ay asawa, ayan. Tapos minsan, pag daw kahit asawa pa, hindi pa rin daw minsan ina-accept. Kaya ang mas maganda daw kung magpapadala sa Pinas galing dito sa Pakistan ay dapat daw ay Pinoy, Pinay sa Pinay. Ganon. Pinoy, Pinoy, ayan. Pinoy to Pinoy. <laughs> Ganon. Pero pag Pakistani, padadalan Pinay, hindi daw pwede. Hindi, hindi ina-accept ng bangko dito sa Pakistan. Pati mga ano, padalahan, hindi sila nag-a-accept. Hindi ko alam rin kung bakit. Ganon sila kahigpit dito pagka magpapadala ang Pakistani sa ibang bansa. Sa Pilipinas, ganyan. Siguro sa scam, scam, ganyan ang iniiwasan nila, ano, yung may scam. Kaya siguro ganun kahigpit. Tapos, sa may pagpapadala naman galing Pinas, papuntang Pakistan, ang alam ko rin, mahigpit din dyan sa atin sa padalahan. Western Union lang kasi pwede, eh. Hindi pwede sa, sa M. Lhuillier, hindi pwede sa Cebuana. Ang alam ko, bank to bank o kaya Western Union lang. Tapos, ah, ganun din, mahigpit din. Siyempre, tatanungin ka kung ano mo. Minsan yata yung iba, hindi rin ina-approve na magpadala. Kaya ang ginagawa talaga ng iba, may mga Pinay dito na ang pinagkakakitaan nila ay GCash. Pwede po sa GCash. Ay, yung mga Pakistani na gustong magpadala sa Pinas, pwede po through GCash. Kaso nga lang, alam ko sa may mga Pinay dito na ganyan ang negosyo, ay medyo malaki yung patong nila. Medyo malaki yung, yung charges nila sa pagpapadala. Ganun din sa Pinas, papunta dito. Pagka alam, ang alam ko sa Pinas, pag yung taga Pinas kasi sa akin, di ba may nagpapadala sa akin ng pangmerienda namin ng mga anak ko, pambili ng laruan ng mga anak ko. Ayan, shout out pala Madam Richel. <laughs> Si Madam Richel, lagi akong pinapadala niya ng pangmerienda ng mga anak ko. Pagka nagpapadala siya sa akin, through GCash. Tapos, sa GCash nung Pinay, tapos yung Pinay ang, yung Pinay ang magsesend sa bangko. Ayan. Ah, sa mga nakikiusap pala sa akin na kung pwede ako na lang magpadala sa kanila, isesend sa akin ng, ng asawa nila o boyfriend nilang Pakistani yung pera, tapos ako na lang mag-send sa kanila, ay pasensya na po kayo. Hindi po ako marunong magpadala. Hindi ko pa nararanasan magpadala simula na nakarating ako rito. Isang taon mahigit na ako rito. Hindi, hindi ko pa nararanasan magpadala. Kaya hindi ko alam mga kapanay. Pasensya na kayo kung ako hindi ako makatulong sa ganyan. Lalo na pera. Saka nakakatakot din pera kasi ayokong ano sa pera, ayokong baka mamaya magpadala yung jowa tas magka-problema sa bangko, baka akala pa, 'di ba? Dinenggoy ko. Ayokong magka magka-issue sa pera mga kapanay. Kaya pasensya na kayo kung hindi ko kayo matulungan sa pagpapadala. Kung gusto nyo, through GCash, pwede naman sa mga Pinay. Maraming Pinay dito na ganyan na negosyo. Yung, yung mga andito, magpapadala sa Pinas, tapos nagpapalit din sila ng peso to rupee, ganyan, rupee to peso, ayan, ganyan. Yung mga business na ibang Pinay dito, ayan. Sana ay nasagot ko ang tanong ng marami sa akin. Marami kasi nag-message sa akin kung totoo bang bawal magpadala yung Pakistani sa Pinas, ganyan. O totoo po na hindi po ina-accept ng bangko o ng mga padalahan dito pag magpapadala sa Pinas, ayan. Pero may mga Pinay nga po na ganyan ang negosyo. Through GCash po. Meron po kasing mga Pinay dito na gumagana yung GCash nila dito. Ayan mga kapanay, maraming maraming salamat. Ay kaya pala ako naka-lipstick ngayon ay birthday ni Maria. Pagpabati naman po ang aking dalaga. Maraming maraming salamat. Babush!